Tapos mamaya pupunasan pa namin to.
Ato kayo pagigat? Ay, di, letang patribon tamong kay dadala nila kasi, idala nila doon. Yeah, okay.
Oh, yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, yun nga, ah, kanina kung napansin nyo, nag-akot kami at uh, magki-cater kami ngayon. Yan, nandyan na yung mga pagkain, naiakit na namin. Tapos yung mga kanin, tubig, nandyan na rin. Mga drinks. So tara, let's tayo tatabay. Yan. <laughs> Ayan, may cater kami ngayon mga kabida. At uh, hindi lang isa, kundi dalawa. <laughs> Pagkatapos nito, so ayan, biyahe kami mga kabida. Uh, binyag pala ngayon, binyag. Binyag yung aming pupuntahan. Yung aming service.
Daan tayo sa ano, sa Gigat.
Igat.
Mamaya, yung aayusan.
Mm. Pag-isara mo pa. Ah, uh, ayan oh. Daming tag nito. Dalawa yung order namin ngayon mga kabida. <laughs> Pagkatapos ito, parang ngayon lang nangyari to ah.
Hindi, lagi.
Lagi, yung dalawang sabay na to.
Mm-mm. Oo.
Hmm. Hindi, ako ngayon pa lang ah.
Ah, ngayon, siyempre, ngayon ka pa lang kan.
<laughs>
Lagi nga yun eh. Dalawa minsan.
Ayan, si Ate Lodik, pag gusto nyo mag-avail, kontakan nyo lang siya.
Mm-hmm.
Ito yung number niya. Lagay na. So ayan, biyahe tayo.
Oh, sikat na ka.
<laughs> Ayan, sa'yo na yan ha.
Oh, siya.
<laughs> Ayan mga kabida, magbababa na kami ng ulam. Nandito na yung mga server nila. Yan sila Miss Kabida. Tapos meron din sila yung dati, datian nilang servers.
Baga yan.
Ah. Sa inyo na itong ulam.
Nakakain.
<laughs>
Alam nga, ding, itang mga karagol, bibiya mo ka ako.
Lemayan mo, syempre.
Yan na lang. Brad. Ito na lang lalo mo. So yun, okay na mga kabida. Naibaba na namin lahat. Pakita natin yung venue. Yan, bali binyag yung mag-okasyon ngayon. Kaya meron mga parang bata toys. Yan, Jillian Christining. Ang ganda ng kanilang design. Yan. Pink bata, babae, babae yung magbibinyag si dito. Nalanganin niya. So yan, ito yung menu mga kabida. Anong menu to, Miss Kabida?
Japsay.
Chop.
Japsay.
Ha?
Japsay.
Japay.
Pansit.
Ito, ano to? Ano naman yan?
Roast beef.
Roast beef. Tingnan natin yung mga menu. Ito, fish fillet.
Fish fillet.
Fish fillet. Yan, pinipicture na Miss Kabida. Yan, chicken barbecue.
Sarang.
Chicken barbecue. Tapos ito, sipo egg. Yan, sipo egg.
Ato na rin cater mo kene.
Yan, video natin ulit. May ilaw na. May ilaw na. Kita na yung pagkain. Yan oh, ang ganda. Sipo egg. Tapos ito, chicken barbecue. Yan oh. Pag may ilaw, maliwanag. Maliwanag ang buhay. Ito, fish fillet. Ito naman, roast beef.
Lungkulong, lungkulong ko katatamboy, manalo ko. Na.
Ito, ano to?
Five days na ba?
Japchae. Ito yung pansit. Dito wala pa. Kanin yun nandito. Yan. Ayos na. Tayo lang namin yung magbibinyag. Nandito na rin yung mga, ito yung sila yung mga naggayak dito. Yan. Si Wendy itong isang ilaw.
O tapos may pakain
one hundred packs lang to ngayon. one hundred packs. Ah, dito na yung mga baso. Maganda dito kasi naka-aircon siya, hindi mainit. Tapos dito maghuhugas. Ah, dito yung hugas, hugasan. Oh, ayan mga kabida, meron na mga bisita. At uh, kumakain na sila. Yan oh. Ah, so bali magpunas tayo ng pinggan mga kabida. Kasi naubos na yung dala namin. Pupunasan. Bagong hugas. Sina <clears throat> sina Miss Kabida is naga pinggan naman yung sa kanila. Para mabilis kami kasi meron pa kami susunod nito. Meron pa kaming susunod. <laughs> Pagkatapos nito, diretso na kami doon. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Yung sinasabi ko na <clears throat> nakakapag-sideline tayo pag uh, may catering.
Tayo nagda-drive, tayo nag-aakot ng mga gamit. Yan, kasama din tayo sa mga nagsiserve yan. Kumikita. Yan, nakakaraos-raos tayo. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang ang buhay. Hugas-hugas. <laughs> Kailangan malinis na malinis. Tapos mamaya pupunasan pa namin to. Meron pa mga nagsisidatingan. one hundred packs lang siya pero ngayon sumobra na. <laughs> At uh, yun, sa, uh, sumobra na at <clears throat> tawag nito. Uh, sobra-sobra pa rin yung pagkain. Ganun ang tansya ni Ate Lodi sa pagkikita. Pinapasobra niya para hindi maubusan ba. Pero yung order lang is one hundred packs. Bali siguro naka one forty na kami. <laughs> Yan, kanya-kanyang tag nito, pwesto para mabilis kami makatapos. Sa susunod nito, ito naman sa kabila, ganun din ang gagawin namin. <laughs> First time ko pa lang itong uh, tag nito, ma masubok yung dalawang tag nito, isang araw sa dalawang dalawang tag nito cater.
So, yun mga kabida, bali pangalawang uh, service na naman to. Yan, magkakaiba yung kanilang in-order naman. Dito meron siyang salpicao or yung seafoods. Tapos, yan, meron din siyang mga tawag nito, cordon bleu. Yan, marami-rami itong order na to. Birthday itong pupunta natin mga kabida. Yan, pangalawa na naman. <laughs> Tara. Yan, tara mga kabida. Biyahe na naman tayo. Missus Kabida, nandito na.
Shout out.
<laughs> Pangalawang. <laughs> Grabe. Ngayon ko pa lang ito nasubukan. Pero okay lang. Nakaka-challenge lang siya. <laughs> Yan, medyo umuulan-ulan pa. Okay, biyahe tayo. Ayos na yan. Aircon natin yung pagkain para hindi siya mainitan. Sa bagay, hindi naman gano'ng mainit. Sobrang init pa yung... Ay! <laughs> Tara, biyahe tayo. Yun, biyahe kami mga kabida. Bali, kaganda nito, double pay. Double pay na, miss kabida. <laughs>
Okay.
Double pay ngayon.
Ay, vlog in love.
Ayan, hawakan mo muna yung... Biyahe tayo ulit. Medyo umuulan-ulan. Double pay, double grasya. <laughs> Double grasya ngayon mga kabida. Na, tapos dalawa pa kami ni Miss Kabida. Ayos, panalo. <laughs> May pangulog na kami sa motor. <laughs> Ayos kabida.
May Pangulog na. May pangbayad ng kuryente.
May pang-ulog na. Bali kahapon din. Kahapon din merong tawag nito, cater, pero maliit lang siya. fifty packs lang siya. Panalo. Medyo umulan-ulan pa. <laughs> Ay, kapitan, no? Init tapos sobrang ulan, no? Umulan naman. Pangit yan pag nabasa ka. So, yan mga kabida. Ito na yung pangalawa. Pangalawang serve natin. Pangalawang service. Yan si Miss Kabida. Nagpipicture-picture na naman siya. Yan, no? Yan. Bali dito naman birthday mga kabida. May birthday naman dito. Hmm. Yan na naman yung. Yan. Ito yung magbe-birthday.
Tanda rin mo tayo video ko eh.
fifty-five pala siya. fifty-five. Yan yung nagbe-birthday, yung kasama ni Ate Lodi. Yan, simpleng birthday lang to mga kabida. Tapos dito may pool pa. Yan, dito may pool. Yan. Simpleng handaan lang daw. fifty-five. Hindi siya pa, hindi pa sarado.
Maganda ko na.
Yan, Jing fifty-five. Yan, simple lang mga kabida yung handaan. Hindi siya naman ganong bongga. Parang naganda lang dito. Walang mga sounds, walang iba, basta birthday lang siya. Walang gaganapin na iba. Yan, relax na na yung mag-serve. Relax na naman sila. Habang wala pa yung mga bisita nung magbe-birthday. Bali one hundred packs din to mga kabida.
Dito naman ang event dito. Ah, ang tawag nito. Mala-, malawak to. Sa lugar na to. Doon sa kabila meron din doon. Nung nakaraan doon kami. Doon sa may aircon. So, yun mga kabida, bali katatapos lang namin magsakay ha. Tapos na rin yung uh, okasyon. At uh, wala namang nag-inom, walang tawag nito. Minsan tumatagal kami pag may nag-iinom, hinihintay pa namin yung mga ginagamit nilang baso, pinggan, kutsara. Kaya nagtatagal kami ngayon, wala namang walang nag-inom dahil babae yung nag-birthday, walang inuman. So yan. At uh, sobrang natuwa yung nag-birthday kasi sakto-sakto sa mga tao na dumating. Mahigit isang daan yung dumating. Nasa siguro nasa one forty. Pero yung pax, yung kanyang uh, kinuha is one hundred lang. Bali, marami pa yung napakain niya. Natutuwa siya, sabi niya sakto-sakto. Sakto-sakto sa mga taong dumating yung pagkain niya, hindi siya nagkulang ba. Oh, yun, nakakarga na lahat at maya-maya uwi na kami mga kabida. Yan, naikarga na natin. Madilim lang mga kabida kasi wala tayong dalang ilaw. So, yun mga kabida, bali kadiligo ko lang. At uh, yan, uh, natapos din yung catering namin ngayong araw. At uh, grabe talaga yung naranasan ko ngayon is dalawang beses na catering sa isang araw. <laughs> Ngayon ko lang siya naranasan, pero halos madalas pala ganun ang nangyayari, sabi ni Ate Lodi. Talagang yung time lang, yung time nung magbe-birthday tulad nung time nung magbibinyag, iba. At uh, kaya niya nakukuha. Pero kung iba yung siguro, pares lang yung time, hindi siguro siya pwede. Kaya yun, may time. Kaya nakadalawa kami ngayon. Grabe yung uh, experience na yun. At uh, pagkatapos doon sa kabila, bilisan kami. Ready, ready. Tapos uh, kagad uh, kinuha yung mga gamit, inatid doon sa pangalawang service namin. Tapos kinuha yung pagkain dito. Yun. <laughs> Masaya kahit uh, tawag nito, uh, blessing kasi yun. Kaya kahit pagod, uh, may blessing naman. At, uh, maraming blessing na dumating kay, siyempre kay Ate Lodi. Yan. May blessing. Yan. Kaya hindi siya nawawalan mga kabida ng cater. Sa kada buwan meron. At uh, halos madalas pa. Kaya salamat sa mga nag-avail at uh, kasi sabi nila bawat uh, talaga kumakain masarap daw. Tapos uh, siyempre yung nag-avail masarap na daw at uh, mura pa. Kaya maraming tumatangkilik sa kanyang negosyo ito, sa kanyang catering. Uh, yan, tulad nito. At uh, <clears throat> At uh, bukas na naman yan, meron na naman. <laughs> Kaya pahinga lang nito. Bukas, ready na naman mag uh, slice na sila ng mga gagamitin na sa mga gulay, sina Miss Kabida. Yan. Uh, thank you kasi success, successful yung uh, tawag dito, yung negosyo ni Ate Lodi at uh, kami, kami rin nasasama sa kanyang tawag nito, uh, negosyo at uh, nakakapagtrabaho kami sa kanya. Tulad nito, ito yung kinita namin ngayon ni Missus Kabida. Hmm. Ito yung kinita namin. <laughs> Kumita kami ni Missus Kabida, hati kami nito. Hmm, diba? At kahit paano meron sobrang daming pasasalamat na to kasi blessing. At uh, may pumapasok na pera ba? Pandagdag uh, sa gastos, pang, pang kuryente, pagkain, uh, dumadagdag. At uh, kung maipon-ipon mo, meron ka din na pangulog sa aking motor. Yan. Kaya malaking bagay din yung uh, catering natin Lodi sa amin. At uh, kami dalawa ni Miss Kabida, dalawa kami. Yan. Yan, salamat din kay Ate Lodi at sana mas marami pang dumating na cater. <laughs> At marami mag-avail pa at ma para meron ka, meron kami lahat dito mga kabida na kabayaw ko, kapatid ko, kasama kami. Yan. Sama-sama kami sa kanyang negosyo, tumutulong. Kaya, yun. Salamat kay Ate Lodi at sana sa mga gustong mag-avail, yung malapit lang po dito. Hanggang, uh, pwede po kayong kontakin tong number na to, si Ate Lodi, Lod's Catering Service. Yan. Pwede nyo po itong kontakin kung gusto nyo. At uh, masarap na, mura pa. <laughs> So, yun. At uh, dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa amin. Yan. Uh, mapa wala tayong fishing, may fishing, nandiyan po kayo para supportan po yung mga vlog ko. At uh, yun. Maraming salamat po ulit sa viewers, nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga solid subscriber po natin, bagong subscriber po natin, sa mga hindi po nag-skip ng ads, sa mga tawag nito, uh, sponsor natin, yan, hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming salamat po. At uh, yun, hanggang dito na lang po yung aking vlog. Maraming salamat po lagi sa suporta. Ingat po and God bless. Bye-bye.